Magkano, mama?
seven hundred.
seven hundred. Wala, gumagana pa siya. Gumagana, working.
Pero yung dito,
Hawakan. Ganda mo. Ano siya? Ah, made in Philippines. Pero parang may Japanese na marking. Pero dito nakalagay made in Philippines. Para siyang kahoy eh, no? Gumagalaw siya lahat eh, oh. Kamay.
two five lang, two five.
two five. Folding bike o two five.
Ah, bago gulong interior. Oh, walang titingin, ako lang. Pero may sakop titingnan.
Oh, Einer.
Oh, pwede niyo palitan yung strap niya.
Magkano dito kay?
one five.
one five.
Ganda ng Richard Mille niya. Sa original Mille yan. Ang boy, magkano ka sa Richard?
Ang kilos siya. one four. four forty kilo.
Danggit ko yung magkano.
Ito, breakfast namin. Chowking. May fishball na ngayon sa Chowking. Tsaka kwek kwek. Ayan. <laughs> Ayun guys, isang magandang araw po ulit sa ating lahat. Nasa Marilao, Bulacan po kami at ang railway po na nakikita nyo sa gawing kaliwa ay ang ginagawang P N R o Philippine National Railways. So ayun, uh, papunta nga po pala ulit kami ngayon ni Ejie sa Buraotan. At sa mga hindi pa po nakakaalam at bago lamang po sa aming channel, ang Buraotan po ay matatagpuan sa Carmen Planas Street, Divisoria, Tondo, Manila. Every Saturday and Sunday po magandang pumunta dito dahil ito ang araw na maraming naglalatag sa kanila. Nag-uumpisa po ang latag ng alas sais ng umaga hanggang alas diyes ng bandang tanghali. So ayun, tara, samahan niyo po kami ni Ejie. Silipin natin kung ano-ano ang mga bago ngayon dito sa Buraotan. At syempre, huwag niyo na rin po sana kakalimutan na mag-subscribe at pakiclick na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago naming video. So ayun, kung manggagaling po kayo dito sa one six eight Mall, dire-diretso lamang po yan, gawing kanan, hanggang sa makita nyo po itong Philtrust Bank. Ayan na po mismo yung Carmen Planas Street. Tapos sa bandang unahan lamang po, nag-U-turn kami para bumalik dito sa one six eight Mall kasi dito po kami lagi nagpa-park.
Ayan. So, good morning. Dito tayo ulit nagparking sa tapat ng Chowking sa ilalim. Ah, tabi po mismo ng ah, one six eight Mall. Ito yung footbridge.
Okay, so pagkagaling namin ng one six eight Mall, tumawid kami kabila kanan. Ito yung one six eight Mall doon sa kabila. Tawid kami kanan. Pagkatawid, dire-diretso lang yan. Lakad lang dire-diretso hanggang sa makarating kayo dun sa Philtrust Bank. Yun mismo yung Carmen Planas Street. Ayan, dito marami rin parking. Yung mga ano na yan, dilaw na barikada. Pwede dyan mag-parking. May mga nag-a-assist naman, pero syempre may bayad yan. So yun, ito na yung ano, ah, Philtrust Bank. Tawid lang. Tapos buong kahabaan na yan, ano, yan na yung Carmen Planas Street. Dami naglalatag dyan. Tara. Uy, may bike ulit oh.
Kuya Joey, long time no see.
Oh. Nantay ako eh. two five lang, two five.
two five, folding bike oh, two five.
Ah, bago gulong interior.
two five daw, folding bike.
Bago interior, tsaka gulong.
Parang ganito yung bike ko eh.
Bago daw yung interior tsaka gulong.
Bale.
Ganda.
two five lang, two five.
Konting linis lang yan, no? Ganda. <laughs>
Ito lang yung dala mo ngayon, kuya.
Oo, tsaka yung mga helmet lang, wala na.
Ay, wala na yung helmet.
Puro aircon kasi nakukuha ko, puro rep. Wala akong nakukuha mga gamit.
Mm.
Sampung aircon.
Malalaki.
Oo, tatlong, pag, pag lumabas ako, tatlong aircon, dalawa.
Din mga idol.
Walang mga gamit.
Magka, magkano benta mo sa air?
Hindi, kinukuha ko one five, isang libo. Tapos pag kinate mo yun, may isang libo ka sa isa. Kung nakakuha ka ng dalawang aircon, may dalawa ka na, boundary ka na.
Oo.
<laughs> Kaso kakatayin mo pa.
Mga parang pangkatay, no, pyesa. Oh.
Hindi, i-scrap mo yun.
Ah, ni scarf.
Separate mo yung bakal, alloy, yung mga tanso.
Bike mo magkano?
Kaso walang gamit, walang panlatag.
Oo, mga boss, ang folding mga idol.
two five lang, two five.
two five lang. two five mga boss.
Parang tanghali na kayo.
Ah, uh,
Oo nga eh, dapat di kami alis. Kala namin uulan. Lakas ng ulan kanina sa amin.
Bulacan pala kayo galing, no?
yan mga idol.
Bulacan?
Oo, kaya nga hindi kami nakaalis agad.
Minugo mga boss, oh. Ah, uh, I think pang minugo.
Ano to ah? Kutsilyo na dito pa oh. Parang wallet na kutsilyo.
Na, meron pa ako doon. Helmet yun eh. Ganun ka kapal. Ha?
Pero mo, kasama kayo ah.
Lapad yung lagay ng alak.
Hindi.
Kaya yung lolo ko na po, pulis ako mga boss. Ayan. Eh, ito talaga.
May tsapa pa oh. Tsapa. Ano to? Pulis ba to? Ah, criminology. Sa estudyante lang.
O pang ano to? Sa mga aparador.
Magkano yung ganito?
Magkano dito kuya?
Nine.
fifty?
Ito, nakabukas na.
Okay, fifty raw. Okay pa.
Bigay ko ng thirty yan. Pouch sa, sa balot.
Ah, ano?
Sa ano to, sa cabinet?
Okay, sa cabinet. fifty.
fifty pesos lang.
Uy, Warcraft oh. C D oh, dati. Installer. Yan dati, ang, ang installer dati, puro C D pa.
Sa mahilig sa vintage, yan. Mga vintage na bala ng dati. Ano pa ba? Eto mga idol, vintage.
Malapit mo na lang.
fifty pesos mga boss. fifty pesos lang.
Ay, magaang. Para siyang bakal, oh, pero plastic. Ganda.
Maraming maraming mahilig dyan. Mga vintage na
Yung battery yung tren. Tama, balik mo. Legardo.
Kuya, magkano po? Sa'yo to, kuya? Dalawang libo?
Eh, dalawang daan na lang.
Dalawang daan?
Yan, bili mo na yan, gamban yan. Welcome. Kaya ko na ibibigay. Mura yan, mura. Basta sa'yo, mura.
Tama, two hundred.
Ha?
two hundred. Kunin mo. Hawakan mo. Ganda mo. Ano siya? Ah, made in Philippines.
Luma yan, gamban.
Pero parang may Japanese na marking. Pero dito nakalagay made in Philippines. Para siyang kahoy eh, no? Gumagalaw siya lahat eh, oh. Kamay.
five hundred yan, luma yan. Expensive. Lalagyan ng napkin.
Lalagyan na na.
Napkin, nung araw.
Napkin. Ayos ah.
Galing. <laughs>
Coca-Cola, magkano?
Luma.
Magkano?
five hundred.
five hundred, mura na yun. Ang galing.
Uy, serbesa.
Luma ito. Ito pinakamahal dyan. Ito pag may laman, two thousand.
Serbesa, oh. Galing.
Ay, oo nga.
Cerveza Negra.
Wala, ngayon ako nakakita niyan.
Empty, six hundred.
San Miguel, eight.
isang libo bentahan sa online.
Service
yan dyan.
Cerveza Negra yan.
six hundred daw. Luma-luma ano to.
Cerveza Negra, luma na yan, luma.
Ang ganda.
Anong taon kaya to, kuya?
Ha?
Anong, anong taon? Anong taon?
Taon. Mga kwanto, mga ninety, ah, eighty gano'n.
Ganda mo. Mga lumang text. Ghost Fighter.
Meron isang vlogger dyan na nangungulit yun, isang babae, si Kwan. Mga laruan, mga lahat, pati mga buti lahat.
Ito, plancha.
Ito, koleksyon ng McDo rin.
Ay, ang galing.
Coke na maliit. Ito, alam niyo naman ito. Coke na maliit. Kaya tingin kayo.
Ay, tingin kayo. <laughs>
Koleksyon na rin ito. Bira ng kanyan.
Tingin. Ayaw nga, ano, ayun, nandiyan pa.
Japan Coke yan.
Ang galing.
Hindi Japan Pilipinas yan.
Ang galing. Magkano po isa ganito? Ay, yung nakalagay Japan.
Oo. Ano na yan?
Magkano yung ganito?
Japan yan, Japan.
Papa ko nun, nangongolekta ng ganito eh. Wala nang natira eh. Magkano sa ganito po?
Tanda na yan. Japan ito eh. Bago lang. Tatlo yan eh. Isang world, world proof. Isang dalawa, nineteen ninety-seven yun.
Oh.
Okay na to. Ito pa eh.
Okay na yan. Okay na. Ano yung parang B T X yan?
Anong B T S?
Dulo, dulo, yeah, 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 yeah. Oh. B T X nga, alo.
Hindi ko kilala yan.
Oh.
Collectible na rin yan.
B T X, lumula, mama, ulan na, meron mo na, bisa mo.
Kuya, kunin ko na to. Magkano po ito, kuya?
two hundred na lang. Parang balik ko lang.
B T X. Grabe, luman-luma.
Gawin ko ng tupit.
Ano tong McDonald's na to? Kaya patingin ah.
McDonald's yan, nakakompliment sa mga manager ng McDo.
Hmm, compliment sa mga manager.
Hindi naman binibenta yan. Mga binibenta,
Ito maganda oh. Lagayan daw ng napkin. Lumang Coca-Cola na to.
Hindi na ka na makakita na.
six hundred. six hundred.
Ngayon mo lang nakita yan, di ba? Nakita ka ba? Ngayon lang, di ba? Ngayon ka lang nakakita, di ba?
Ngayon lang. Tsaka ito, sulit din. Ito, binili natin yung Gundam.
Salamat.
May Japanese siya na markings, tsaka made in Philippines. Yan na lang. Tsaka isa maliit. Ito, tsaka ito. Yan, ito nakuha namin. Gundam tsaka Tex. Yung Tex, fifteen pesos is.
Good fighter.
Dito ulit tayo kay Boss Noel. Okay ba ito? Lumang ano to? Radyo?
Thank you, Boss Noel.
Pre, may kable ka ng T V Plus?
Pampiyesa. Pampiyesa na. Mga controller.
Parang Tamagotchi oh. Na gumagana pa. <laughs> Sorry. Gumagana pa, video cam.
Ay, sa mata niya.
Magkano mama?
seven hundred.
seven hundred. Wala, gumagana pa siya.
Ano?
Gumagana, working.
Galing eh.
seven hundred.
Pero yung dito, kuya, yung dito niya nasa silip pa.
Copyright.
Oo nga. May silip? Ah, wala na. Okay lang, dito ka naman titingin eh.
Sa bagay.
Oh, yan ang mangyayari dyan yung ano.
Ito yun.
Gumagana po.
Samsung.
Ano issue? Ano issue niya?
Cute eh.
Working seven hundred.
Apo.
seven hundred daw. Ano na lang yung
Baka mabentang pumataas yun yung mga nagkokolekta.
Kaya anuhin mo, para ikaw hanapin nila. Thank you, Boss Noel pala to. Ay, hanapin lang si Boss Noel, ah.
Ito muna, ano ba channel mo?
Eh, Ejieshiro Vlog.
Ah, oo. Pinapanood ko yan.
<laughs> Kasama kami. <laughs>
Misis mo?
Asawa ko po.
Oo.
Ay, opo.
Sana all yung misis sumasama ko.
Sana all.
Kasi ano
Sana samahan niyo tayo. Hoy, boys, oh. Mga idol, oh.
Thank you po.
Eh, collab na tayo kay uh,
Ayan. May Minolta pa sila.
Paano niyan? Kaya lang, yan ang
kay Idol.
On display na lang.
para lang sa mga mahihilig sa vintage ito.
Tayo kay Idol.
Magkano ba?
Tingnan natin kung paano mag-vlog si Idol.
Ah, kay Noel.
<laughs>
Kay Mang Noel pala.
Ah, Minolta. Boss, dito po sa Minolta magkano?
Ah, kay Boss Noel pala to.
Ayan, kay, kay, oh, kay Noel.
Pan-display na lang din.
Ayan, mga sa mga naghahanap ng mga vintage na pang-collection, ano.
Baka ma, baka may laman.
Kuya.
How are you?
<laughs>
Ah! Hoy! Hoy, Kuya Boy! Sabi ah, A J!
Saan tayo una? Saan tayo una?
Sige na, dyan na.
Dito muna tayo?
Ano?
Ano na?
Upuan na naman?
Tayo kay, ano, kay Dodong.
Kuya Dodong, ayan. Mga...
Ah, sikat na ako ngayon. Dami na nagpa-vlog sa akin.
<laughs>
Wow, sikat na si Kuya Dodong.
one hundred five daw, Kuya Boy.
Ang ganda kasi ng tinda niya eh. Ay, sorry.
Oh, dalawa orasan, no?
Wala na, ubos ka naman Kuya Dodong.
Wala, bago na naman yan.
Second ganda.
Driver so
Citizen.
Miami, Miami Beach.
Magkano? Ito naman ulit.
Magkano sa ganito, kuya? Kuya?
one K.
one K, Miami Beach.
Oh, Swiss yan, ang
Ang galing.
Ang ganda. Miami Beach.
Bigat. Ainer ba?
Oh, Ainer.
Pwede, oh, pwede niyo palitan yung strap niya. Ganda.
Oo.
Magkano dito kay?
one five.
one five.
Original yan.
Oo nga.
Yan, G-Shock. one K lang yan.
one K na lang daw.
Oo.
Pati ito kaya daw?
Oo.
one K. Ganda.
Oh, Vince.
Benz. <laughs>
Richard Gomez. <laughs>
Eto, magkano to kaya daw?
five hundred.
five hundred.
Original yan.
Ganda, maganda, malinis pa.
Vince.
Tuloy may Benz din.
Eji.
Ay, hello kuya! Long time no see.
Malinis pa, five hundred.
Tangin.
Et, eto, bench. Bench.
Oh, hindi.
five hundred din daw.
So,
Oh, ito nga, ganda. Ganito yung nakuha ko sa inyo nakaraan.
ay ka?
Hmm.
Oo, yung nabili.
Ha?
Yung nabili sa'yo ka nakaraan.
Oh, may nabili rin kami sa'yo, Citizen. Magkano bigay mo dito? five hundred. Automatic yan, no?
Kaya nga, pinalis yung mga nasa recto eh. Dahil benta nila, wala sa...
Mahal. Wala na ba sila doon? Oh, wala na.
Wala na ang latag eh.
Ay, wala na doon.
Mga isang linggo na ata may kit.
Hmm, wala na raw sa rec.
Ba't pinaalis na doon?
Uy, Mossimo.
Ay, ang cute.
Ang ganda.
Oo, Mossimo yan.
Oo nga.
Magkano dito, kuya? Iba.
five hundred din.
Oo, pero original yan.
Hmm.
Di ba? Malaki lang.
Oo nga.
Sa'yo braso, kasya yan.
Oo.
Pero sa iba eh.
Hindi. Andito tayo kay Mang Boy. Hello po, Mang Boy!
Tama ko.
Ito yung hold up. Tigwa one K din. Sa original.
Pwede po, oh, pwede po ako lumaban sa ganyan. Ito po mga sige.
Ito po yung kapalit yung sa akin.
Ito po.
Yung mga date.
Ganda ng Richard Mille niya. Sa original million to. Mang Boy, magkano po sa Richard? Magkano po?
One lang siya, pag sa'yo, easy ron.
<laughs> Magkano po?
Huwag kang titingin, ako lang.
Ah, uh, two, four, ah, one, three.
Working chrono.
One, three. Wala, mura lang. one, three lang yung Richard Mille niya. Ang ganda, oh.
Yan.
one, three. Sa original price, nasa million to. Saan?
Ayan nga, eh, nakita ko nga eh.
Magkano to?
Dito, dito Mang Boy, magkano po?
Ito,
two eight din yun.
two five.
two five.
two five lang.
Sige, two three na lang po.
Mura talaga kay Mang Boy.
Para ano? Para wala to. Di ba nagdagdag rin po kayo ng five hundred sa dalawa?
Mura na yun.
Hindi, ito yung isa.
Hindi na. Ito may Rolex to.
Opo. Ay, hindi. Ay, hindi nyo na kukunin to.
Mang Boy, magkano po sa Rolex?
Ah, ito na. Iwan na lang daw to.
Mataas, mataas, mataas ang ano nun, value.
Sa Rolex, magkano? Magkano sa Rolex?
Same price.
Magkano to? Magkano to? two eight. two eight tong Rolex. Ito yung Rolex. So, ayun po tayo na lang dito si Mang Boy, ah. Ang dami bumibili sa kanya lagi. Lagi ubusan dito.
Busy si Mang Boy, busy.
Ah, busy lang siya.
Ay, ito po yan.
No? Meron na.
Yan, dito tayo kay Kuya Aldrin.
Oy! Uh, A J, siya, kamusta?
Ayan. Ano mga...
Ba't nang tagal nyo?
Okay naman. Opo, nasa ano eh. Nag... Nasa malayo ako eh. <laughs>
Lumalayo ka na na, sa Japan ba?
Hindi po, sa Baguio lang.
Baguio, malamig doon ha.
Opo.
two five.
Ayan.
Quatro.
Ayan, ang ganda nito, oh.
Boy, Tamul.
Kaya dito magkano po?
Parang siya pinakamalakas na
One, two, meron ba bawas yan?
One, two. Ang ganda, oh.
Hindi nangungubos yan.
Oo nga, dual siya. May digital, may analog.
Hindi, kung kunyari, di ba, gusto mong iset mo, kunyari, late ka.
One, two lang.
Dito, tama sa oras, dito naman, ay, ay, ano mo, pwede, di ba? Oo.
Tsaka wala na, yun na yung trabaho niya.
One, two lang.
Yun na yung trabaho niya.
Eh, hindi na nga ano yan, hindi na ano yan.
Kasi kami, may trabaho pa kaya
Ngayon, hindi nagagasgas, sapphire na yung salamin.
Ang ganda nga din, ah.
Yan yung, yung ginagasgas ko.
wala kaming kakainin.
Ito yung kinakaskas ni Kuya pero hindi na gagasgas.
Salamin, ito, pakita natin, A J.
Wala. <laughs>
Ito yung ano, oh. Ayan, oh.
Ayan na, kakaskasin na niya.
Oh, di ba? Wala naman.
Wala, ang galing. Walang gasgas.
Oh, di ba? Nasira na yung relo ko. Oh. Ay, yung ano ko pala, oh, susi ko.
Ay, yung susi mo. Galing. Magkano sa ganito mo, Kuya?
Combine lahat yan.
Ah, pag, pag, pag ano, uh, customer, may bawas pa yan. eight hundred na lang.
eight hundred na lang.
One pa naman
Ayan, eight hundred na lang.
Ay, one five po ah, eight hundred na lang.
Walang gasgas.
Hindi po nagagasgas yan. Kagandahan na ito, ma'am. Kahit na gabi, umiilaw po yan.
Pero matagal, matagal. Matagal bago makuha yun.
Oo, mga professional, di ba? Mga... Yo, ito mo gano'n. Hindi nagagasgas po yung salamin.
Ayan, basta po tayo si Kuya Aldrin dito sa mga tinda niya.
Ayan, kagandahan niya yung boss. Ayan o.
Ayan, Kuya Aldrin, salamat!
Ah, salamat po.
Thank you!
Salamat sa Diyos.
Ang galing. May nakita kami dito mga lumang ano, darang.
Dalawang picture. Ito.
Si ano, si Bang Artista ko.
<laughs>
Gloria Diaz.
Gloria Diaz.
Ayun, Gloria Diaz.
Ah, Gloria Diaz. Mga lumang picture.
Mga lumang picture.
Sa mga lumang palabas.
Ang mga lumang ano, mga sixties na picture yan eh, nineties.
May mga lumang pera dito. Ah, China.
China.
Oo, China.
May light.
Naalala ko to, si Maid.
Saan? Ha? Ha?
Hindi, si Maid. Yung Hercules.
Saan?
Ito yung larawan ko dati.
Wala akong Pinocchio, mama.
Pino.
Ah, may battery. Oo.
Hmm. Baka umiilaw.
Oo. Baka mahaba ilaw. Kakaiba to. Polaroid. Autofocus. May autofocus na siya. Ayun, nakalagay. Oh. Autofocus. Ang galing. Hmm, may pang B P pa rito. B P to, di ba, mama? Mga condenser. Kaso, syempre, baka hindi na gumagana. Ano dito, ah, uh, as is. Ang creative, oh. Camera. Mga luma na to. Speaker. Ano yan?
Oh, sorry.
Eh, ano mic yan, mama? Ah. Mic.
Magkano pa kaya?
Boya. Magkano?
Magkano pa kaya ito?
Pwedeng oo, pwedeng hindi.
Matatry mo sa'yo?
Pero mahal to. Tanggal mo kaya. Ah, sa cellphone yan, mama. Try mo kung madedetect sa cellphone. Kasi sinecharge yata yun. Ah. Oh, salta ka.
Okay ko.
Ano, record mo.
Hello. Mic test. Mic test.
Lakas mo naman.
Mic test.
<laughs> Ah, sige, stop mo. Eh, syempre dito na may mic din to eh.
Mic test. Paano yun?
Hindi ko sure eh. Pero na-detect siya eh, nung una. Dito ka sa recording.
Yung alin?
Naligaw na pating. Wala.
Mga limang camera phone.
Ayun, galing. <laughs> Ang galing ng cover niya. Ayan po, may martilyo po.
Ganito Polaroid mo magkano?
Ay, pang pitpit ng karne.
Ito four hundred. four hundred. Ay, hindi.
Ito. Pang pitpit ng karne.
Bojok, salamat.
forty-three daw yung talong. Parang medyo mahal ngayon. Basa, mababasa yung text mo. Bayad ka na? Maliit lang. Ito. Tama. Ha? Okay na? twenty kilo. Repolyo fifteen. Toge twenty.
Tatlo yan. Ha? Tatlong piraso yan. Eh, mga luma, oh. Soldier, oh. Ayan, oh. Pare mga ano yun. Mga luma talaga sila.
Ito, seventy.
Ha?
seventy. Ayan, nabili natin kay Kuya, seventy.
Ha? Eh, magaganda.
Dilis, one four. four forty kilo.
Danggit, Kuya, magkano?
Danggit, one thousand kilo. two fifty-one. Kapapot nine hundred.
Lal-, parang ang lalaki, parang ang lalaki na kinuha mo. Ang lalaki na kinuha mo.
Ayaw mo ba? Malalaki.
Ikaw. Oh, pusit tsaka dilis. two hundred lahat.
Eh, ten pesos.
Yung dilis, ang dami niyan. Ayan, balik na kami. Nakapamalengke na kami. So, breakfast namin, Chowking. May fishball na ngayon sa Chowking. Tsaka kwek-kwek. Ayan. <laughs> Hindi, binili ko sa labas, joke lang. Ayan. Kasi, namiss namin yung kwek-kwek dito tsaka fishball eh, sa Divisoria. Dami sibuyas nila.
Parang tama.